Guys, ako nang tawagon akong enemy kay mga una mi paniudto. Naa siya gakatulog diha sa kutson kay unsa nay oras kami namahaw, mga alas diyes na dayon karon mga alauna ka medya na guys. O gigutom na jud na, tan-aw na ako ang rice cooker kay mga una mi. Hala, gipagtan-aw na ako guys, so wala jud di ay sulod kay kaingon na ako nga daghan pagkan-on. Mao lagi kay sige ra man kog reels reels tiwas ko ani mukuha na ra ba na siya ining mukaon na kay moadto dagat ba kay magtaan kami na namo buntog og mangutod kami sa kahoy guys na tiwas magdali-dali ko ani pagkuan pagluto. Dalion na nako ni guys pagluto guys, duha ra ka takal na bugas kay para dali ra bar siya mo kuan mohubas kay rice cooker ra baya. Mintras tulog pa na akong enemy guys.
Dalion ra nato guys pagkilis dayon sa bawan, dayon ibutang dayon dito sa rice cooker, dayon isaksak na ang extension, tapos iubos na dayon ang rice cooker.
Silibon dayon nako guys, una diha naghigda sa kutson og magtimo na dayon ko kay gutom na kaayo o isa ka plangganita ang nahurot na no kay grabe gutom na kaayo o mao na advice ko sa inyo ha guys, kung mag-reels mo magluto sa daan mo kay kana o na napas mo na na o grabe inom tubig kusog.